Alam mo ba na kahit tayo na nananampalataya kay Kristo, dadaan din sa paghuhukom ng Diyos? Bakit kaya ganun? Hindi ba't ligtas na tayo? Tara, basahin natin ang sabi sa 1 Pedro chapter 4 verses 17 hanggang 19. Sapagkat dumating na ang panahon ng paghatol at ito'y magsisimula sa sambahayan ng Diyos. Ang ibig sabihin ni Pedro dito, bago hatulan ng Diyos ang mundo, sisimulan muna niya sa kanyang sariling mga anak, sa simbahan, sa mga mananampalataya. Hindi ibig sabihin parurusahan niya tayo, kundi lilinisin tayo. Parang isang magulang na dinidisiplina muna ang sariling anak bago ituro ang ibang bata. Ganon din si Lord. Gusto niyang maging malinis, tapat, at handa tayo sa kanyang pagbabalik. Kaya sabi ni Pedro, kung ang matuwid nga ay halos hindi maligtas, paano pa kaya ang mga makasalanan? Ibig sabihin, hindi madali ang daan ng katuwiran. Kailangan ng pagtitiis, pagsunod, at pananampalataya. Pero sulit, kasi ito ang daan patungo sa buhay na walang hanggan. At sa huli, sabi niya, magtiwala sa Diyos at ipagpatuloy ang paggawa ng mabuti. Kahit nasasaktan ka, kahit may problema, manatili kang gumagawa ng tama. Bakit? Kasi tapat ang Diyos. Alam niya ang pinagdadaanan mo at may magandang dahilan siya sa likod ng lahat. Kapatid, kung ngayon ay dumadaan ka sa pagsubok, tandaan mo ito. Hindi ka pinaparusahan ng Diyos. Pinalalakas ka niya. Ginagamit niya ang apoy ng problema para pakinisin ang pananampalataya mo. Kaya magtiwala ka sa Diyos at huwag kang bibitaw. Ang paghatol na ito ay hindi para wasakin ka, kundi para ihanda ka sa kaluwalhatian.